Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyong mga Gemini para ngayong September. Kaya tutok na, Gemini. So, Gemini, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you, Gemini. Gemini. Oh. So, patuloy pa rin kami sa aming cash gift at free reading para sa paparating na 100K subscriber. Kaya kung gusto niyo sumali, tingnan niyo lamang na sa aking description. Kaya hindi pa kami nakakuha, nakapamili dahil hindi pa nakarating sa 100K. Kaya patuloy pa rin ang aming pamimigay. So, Gemini, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na para laging updated sa ating videos na i-upload. So, Universe, what is your message for Gemini para ngayong September? Show me, Universe. So, Gemini, nakikita ka all over the world. So, some of you, you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanunuan, Gemini. No? Some of you are the center of attraction ngayong September. Hindi mag-umpisa ang kasiyahan pag hindi ka makarating, Gemini. Okay. So, may big transformation, bigla ang lipatan, no? Ang trabaho ba, bahay ba, country ba, something like that. No? Or magkakaroon ba ng bahay, magandang bahay this September. Okay. So, yeah. So, Gemini, you have a gift of courage. So, some of you ay may big responsibility ngayong September, no? Kung baga, may mabibigat na responsibilidad ngayong September ang mga Gemini. Some of you ay brave as a lion. Same like a lion ang mga Gemini, no? Walang kinatatakutan, handang gawin lahat ang gusto sa buhay or handang gawin ang mga bagay na medyo mahirap, no? Na hindi kayang gawin ng mga normal na tao. So, yes, that is you, Gemini. So, may mga meditation, affirmation na magkatotoo this month. So, abundance and prosperous ang mga Gemini ngayong September. So, Gemini, kung pag-uusapan natin ang personality, may hitsura ang mga Gemini. Kaya this September ay you are the center of attraction ngayong September, Gemini. Okay, or eyes on you ang ating mga kababayan sa mga Gemini. Kung ikaw ay may negosyo, may big harvest sa business.
Okay, so Gemini, see? Star, shine like a star ang mga Gemini ngayong September. So that is confirmation na you are the center of attraction ngayong September. Eyes on you. Some of you mga Gemini ay may mga healing power, no? You can heal sensitive na mga tao, mga taong nawala ng pag-asa, mga broken-hearted, something napapasaya mo sila, Gemini. Some of you ay nagbablog. Some of you ay may any platform, no? TikTok ba, YouTube ba, Reels ba, something like that. Alright, Gemini. So may mga offer din sa inyo na something may bumabagabag sa iyong isipan. Okay, andyan na, binigay na sa iyo, no? Pero parang may pagdadalawang isip, Gemini. So Gemini, kung ikaw ay mother or father na nanonood ngayon sa akin, you are a loyal, humble sa inyong pamilya. Honest something. So, some of you, prosperous, wealthy, and abundant sa mga Gemini ngayong September. So, be careful, Gemini, sa ating mga addiction. Minor-minor pag may time, huwag masyadong magpalulong sa addiction, Gemini, no? Lalong-lalo na ngayon mga kabataan, no? Mahilig sa mga laro-laro, no? So, bigyan nyo rin ng pansin ang inyong health, Gemini, okay? Yes. So, kung dealing about money, huwag tayong magbasta-basta mag-deal ngayong September, no? Baka ma-scam tayo. So, huwag din tayong maglakad mag-isa paggabi, Gemini, okay? Yes, may masamang tingin sa inyong kagandahan. Ah. Yes, or kagwapuhan, something. So, some of you ay may kakayanan gumawa ng business, no? Tumayo ng negosyo, something. Yes. Some of you ay may ability as a leadership, Gemini. Alright. So, may mga third party. So, take what is resonate for you, Gemini. Okay? This is not for everybody. Alright. May third party din sa Gemini this September. Kumbaga, may manliligaw dito. So, huwag tayong magpatukso, Gemini, kung may partner na tayo. Okay. Yes, dahil may nagkagusto sa inyong kagandahan, Gemini. So, Gemini, some of you ay may na broken-hearted, no? Kumbaga, may nasaktan na nakikita kanilang you shine, Gemini. Nakikita nila sa platform ang inyong kagandahan, ang iyong talento, Gemini. Yes, or nakikita nila na you're still shine. Some of you ay sikat na vlogger, no? Kumbaga, andyan pa rin ang iyong kasikatan. Some of you ay bago pa lamang, kumbaga, ngayon pa lamang, no? Na makilala, some of you. So, may nasaktan, Gemini, sa inyong mga success, no? So, may dapat ka rin dito, Gemini, na Na isakripisyo ngayong September. Either pag-ibig, trabaho ba, o pamilya, whatever, kung ano man yan. So, kung may mga katanungan ka sa isip mo, sa buhay mo, the answer is no. Huwag mo nang ituloy kung ano man yung mga gusto mo, mga plano mo, something, Gemini. Okay. Yeah, so may nakikipagkompetensya sa mga Gemini. Some of you ay may pag-aagawan, no? Sa inyong posisyon, sa inyong kasikatan, sa inyong trabaho, or sa inyong lupain ba, something like that, Gemini. Alright. So, some of you ay magaling sa law, ang mga Gemini. May kaalaman about law din. Some of you ay wise, intelligent, no? Mga Gemini, ginamit talaga ang inyong mga utak, mga Gemini. So, some of you mga Gemini ay may naggabay or may nagprotekta sa inyo mga Gemini. This is father figure, Gemini. Either your boss, your father, your uncle, something like that. No? Yeah, so Gemini, whatever you touch, it turns to gold. No, mala royalty ang energy din ng mga Gemini this month of September. So Gemini, your hand is blessed. No, blessed ang iyong mga kamay. Whatever you touch, it turns to gold. Mapagkakitaan mo, Gemini. Alright. So Gemini, may mga taong gusto kang matrap, ma-stop ang iyong pag-grow. No? So be careful. See, you have the devil card here. Masama ang tingin sa inyong mga Gemini. Sa inyong kasikatan, sa inyong posisyon, something. No? Yes. So, God our Father is with you, guiding you, protecting you, Gemini. Kung pag-uusapan natin ang spiritually, kung pag-uusapan natin dito sa earth, no? May father figure dito na handang kang protektaan at gabayan, Gemini. So, depensaan mo ang iyong sarili, Gemini, okay? Huwag kang magpa, ano, sa mga tao, Gemini. Protektaan mo ang iyong sarili. So, may nag-stalk sa inyong mga picture lagi, mga Gemini, no? May kakayanan, may kaya na tao, something. Alright. So, this month also ay may mga big responsibility ang mga Gemini na gagampanan. Gemini, some of you ay may mga nag-betrayal sa inyo. Nag-lie, betrayal, and spy. Kaya kung may mga blessings tayo, keep it yourself. Huwag masyadong public. At huwag basta-basta ding magtiwala ni kahit sino, Gemini, no? Kahit super close pa natin, huwag nating ipagkatiwala ang ating mga sikretos, Gemini. Or ang ating pera ba, whatever, kung ano man yan, or ating negosyo. Okay. So, may ability ka, Gemini, na paunlarin ang iyong negosyo, or makahanap ba ng magandang trabaho, or magkakaroon ba ng bahay at lupa, or negosyo, something like that, Gemini.
Okay. So, see, backfighter friends, be careful. Yeah, may mga blessings in disguise ngayong September din. Mga umaapaw na blessings. May paparating na proposal. Good news, something. May hard work payoff din sa inyo mga Gemini. Okay, see, money, money card and the tarot card, Gemini. So, some of you makatanggap ng malaking pera this month. Manalo ba ng loto? Manalo ba ng mga online gaming? Manalo ba ng kung anong mga parapol dyan ng mga sinasalihan ninyo? Or may hard work payoff ba? Kabayaran ng iyong pagsisikap? Or makatanggap ba ng gratuity, retirement money, or inheritance, something like that, Gemini, ngayong September. So, Gemini, you are brave and hero. So, if you can see the picture, hanggang ngayon nakatayo pa rin ang mga Gemini. Marami ng pagsubok na dumarating, sinisiraan na, nasaktan na, pero andyan pa rin ang mga Gemini, nakatayo pa rin. Smile pa rin ang mga Gemini kahit marami ng pagsubok sa buhay. So, may mga kasunduan this month also sa mga Gemini. Kung ikaw ay single, may soulmate. Kung ikaw ay, kumbaga, some of you ay may mission here in this earth. Some of you, mga Gemini. Okay. So, additional message for Gemini para ngayong September. Gemini, show me, universe, what is your message for Gemini para ngayong September. Gemini, show me. Gemini, the High Priest. So, some of you ay may psychic abilities, magaling kumilatis, alam na kung sinong paparating, or alam na kung anong sadya ng mga taong ito. Yes, so some of you ay bukas ang inyong third eye ngayong September, no? Some of you, so some of you ay may mga sekreto dito na madidiscover. Huwag tayo mag-isip ng mga negative, no? Panatili natin laging positibo ngayong September, Gemini. Alright. Para iwas disgrasya, no? Dahil pag mag-isip tayo ng mga negative, abay baka matamaan pa ating sarili, ating pamilya, something like that, Gemini. So, some of you ay hindi magkakabalik talaga ang inyong mga haka-haka, no? Ang iyong isipan sa mga Gemini ngayong September. So, Queen of Wands, some of you ay may ability. No, this is confirmation na may ability ka or may kakayanan ka, Gemini, na magkakaroon ng negosyo. Alright, so some of you din ay energetic ngayong September.
So, death, rebirth, bagong pagkatao ang ating makilala ngayong September sa mga Gemini. Some of you mga Gemini ay tinuldukan nyo na ang mga taong toxic sa buhay mo, mga taong hindi deserve sa buhay mo, mga taong nanakit lamang, no, sa inyo mga Gemini. So, yes. So, you overcome the difficulties, Gemini, ngayong September. Some of you ay gusto magkakaroon ng sasakyan, mag-upgrade ng sasakyan, some of you. No? Some of you ay gusto mag-aral ng driving course, no? Okay. So, Knight of Swords, may paparating din sa mga Gemini ngayong September. This is big transformation, Gemini, ngayong September. So, Gemini, some of you ay very close ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide, ng ating mga angels guide, at ng ating ancestor. So, some of you ay may mga kasunduan ng ating Panginoon. Some of you, Gemini. Some of you ay may mga tadhana dito sa mundong ito. No? As I've told you, you have a healing power, Gemini. May kakayanan kang magpagaling ng mga taong may mga dinaramdam, no? Through emotional, no? Gemini. Yes. So, may mga hard work payoff. This is confirmation na may maraming pera ang mga Gemini ngayong September. Wow. So, be careful. See, may nag-spy, nagmasid, eyes on you. Yes. So, be careful sa lahat ng bagay, Gemini. Alright. Seven of Wands, depinsaan mo ang iyong sarili. Oh, this is confirmation. This is same card. Alright, Gemini. Yes. So, you have hiding enemies, Gemini, also. So, hindi mo alam kung sino ang iyong mga nagalit sa'yo. No? Some of you mga Gemini din ay may mga potential talent na madidiscover. Kaya pala may eyes on you dito sa inyong baraha, no? Or may baraha ka rin dito, Gemini, na you are the center of attraction. At may baraha ka rin dito na star. So, this means makilala ang mga Gemini nang dahil sa iyong katalinuhan or dahil sa iyong talento, Gemini. Alright, so additional message for Gemini para ngayong September. Gemini, cut the cord. So you are the one broke the curse, Gemini, na galing pa sa inyong kanununuan. Okay, ikaw ang makakabasag niyan, Gemini. Yes, harmony resolution. Kung may pag-away-away, hindi pagkakaintindihan sa mga Gemini, sa pamilya, sa pag-ibig, or sa trabaho, may kasulbaran na sa mga problemang iyan, Gemini. Kumbaga, magkakasundo na ang mga relatives ba, kung sino man yung mga nakaalitan mo, Gemini, or hindi pagkakasundo.
Okay. Gemini. So, additional message for Gemini ngayong September. Gemini, self-acceptance. So, some of you ay okay-okay na sa itsura. Kung makatanggap mo kung sino ka, no? Some of you ay love yourself, no? Some of you ay mahal ninyo ang iyong sarili, maalala sa pananamit, sa itsura, something like that, no? Mga Gemini. Kumbaga, binigyan nyo ng oras ang inyong self, mga Gemini. Okay. So, additional message for Gemini. So, opportunity and change. So, ngayong September, may mga opportunity sa mga Gemini na nagdadala ng malaking pagbabago ngayong September. So, itong mga opportunity na ito, Gemini, ay something hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. Alright. So, clear, cancel, and release. So, kung may mga nakasala, no? Magpatawad tayo. Kung tayo naman ay nagkasala, wala namang mawawala pag maghingi tayo ng sorry. Or, forget the past, Gemini, move on. Okay. Yes. So, trust the universe, Gemini. Okay, trust the universe. Forgiveness and understanding. See, lumabas ang barang ito, Gemini. Forgiveness and understanding. Magpatawad at palawakin natin ang ating isipan na nobody is perfect, Gemini. Kung may nagkasala sa atin, may hindi pagkakasundo, or may ayaw mo bang ganun, something like that. Kumbaga, nobody is perfect, Gemini. Alright. So, forgiveness and understanding. Honesty and communication. So, some of you ay honest sa pamilya, honest sa husband or wife, no? Some of you, oh yeah, it's true. Because you are loyal, humble, and honest sa pamilya, ang mga Gemini. Okay. So, additional message for Gemini this month. Honesty and communication. So, Gemini, kung may hindi pagkakasundo sa pamilya, sa asawa, no? Through communication lamang, Gemini, solve na ang problema. Solve na, okay? Ease and grace. So, may mga blessings in disguise, mga blessings na galing ng ating kalangitan sa inyo mga Gemini ngayong September. Kaya, claim it, Gemini.
Okay. Claim it by faith, Gemini. So, additional message for Gemini ngayong September. If you can see 555, this means let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better. So, kung may mawala, may paparating talaga yan, Gemini, na mas higit pa. Okay. Yes. So, see? Eyes on you. So, this is confirmation na eyes on you, Gemini, ngayong September. Abundance and prosperity is on the way sa inyo, mga Gemini. Works with crystals. So, use protection, Gemini, or use crystal, no? Para mag-active ang ating mga swerte, no? Minsan tayo ay hindi tayo mapalad sa mga swerte sa buhay, kaya maggawa tayo ng mga remedy, no? Like crystal, pwede yan gamitin natin, no? So they shy to tell you that they have feelings on you. So some of you may mga secret admirer pala. Yes, you are the starlight, Gemini. So this is confirmation na may starlight ditong magaganap sa mga Gemini. Sinabi ko na kanina, you are the center of attraction. Alright, see? You are the starlight, Gemini. Yes, nakikita ka all over the world, Gemini. See? Look at this one, star, Gemini. Okay. It's time to change your life, Gemini. Your wish will come true. You become a businesswoman or a business woman someday, Gemini. So if you can see 111 Gemini, follow your heart and make sure to focus on what you want to manifest. You are cute, Gemini. All the angels in heaven is supporting to you. They don't want you to be when, Gemini. Yes. They don't want you to be win. But God our Father is with you. Who will be against you, Gemini? Nobody. Yes. So if you can see 888, this means a financial miracle, a financial and materials, a financial materials and abundance is on the way. You will get unexpected rewards for your past good work. Your life purpose is fully supported by the universe, Gemini. If you can see 888, Gemini, okay.
Yes, financial and materials and abundance is on the way para sa inyo, mga Gemini. Trust God even life is hard, Gemini. See, overflowing of cup of milk and honey. See, punong-puno ang iyong tasa, Gemini, ng honey at ng gatas. So this means prosperous, Gemini. Okay. Yes. So, follow your dreams, Gemini, ngayong September. So, if you can see 7-7, this means you are following advice from your angel. You are in the right path to achieving your goals and success, Gemini. See, if you can see 10, 10, 10, this means you are seeing this. That means you are about to be blessed with a second chance of life to live the life of your dreams. So don't miss out again, Gemini, sa mga opportunities ngayong September. Kumbaga, pinagbigyan ka na ng inyong spirit guide, ng iyong angels guide, at ng ating Panginoon, Gemini, no? Yung mga opportunity. So, last month, may mga offer ka na hindi mo na grab. So, this is the second chance, Gemini, na offer. Kaya bigyan mo ng pansin ang mga offer ngayong September. No? Dahil may mga proposal ka dito, Gemini, ngayong September. Huwag mo nang palampasin dahil yan ang mga offer na nagdadala sa inyo ang pangarap, Gemini. Buhay na karangyaan, buhay na gustong tahakin mo, Gemini. Kaya i-grab mo na kung ano ang mga offer na yan. So that's all for this month of September, Gemini. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment at huwag kalimutan kung saan bansa ka, Gemini. Okay? I'm so excited that one. So kung gusto niyo magpa-personal reading, ang aking anak lamang ang mag-personal reading. Alright, dahil busy ako, marami akong trabaho, kaya wala akong oras sa mag-personal reading. Okay, so nandyan ang contact niya, no? Nakalagay sa aking YouTube channel. Alright, so see you in my next video. Bye-bye.